Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po s- ng silbi sa lipunan.
Ano po?
Silbi sa lipunan.
Silbi sa lipunan?
Opo.
Bakit? Tatakbo ka bang S K? Nakakaloka ka ha? Ano bini...
Hindi po, yung silbi nga po sa lipunan.
Hindi naman kasi ako tatakbong S K or kagawad o kapitan. Anong binibili mo dito?
Yung silbi nga po sa lipunan.
Doon ka maghanap sa mga kandidato, wag dito. Wala kang binibentang ganun dito.
Yung nga pong silbi sa lipunan.
Ano nga ba kasi binibili mo dito?
Yung sukang parang, yung, yung sukang na maitim.
Ano po?
Yung suka na maitim.
Suka na maitim? Silbi sa lipunan? Silver Swan yun, toyo! Nakakaloka ka. Anong gusto mo? Malaki, maliit?
Yung malaki, yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Ay, nakakaloka ka. Ano, ano sabi mo?
Yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Nakakaloka tong batang to. Mapanlait ka. Bumibili ng silbi sa lipunan kasi laki ng toyo ko sa ulo. Tong batang to ah, pag ako naging kandidato, hindi kita bibigyan ng ayuda. Nakakaloka ka ha. Ilan?
Isa, di naman ako boboto sa'yo.
Ay, sis! Hindi buboto. Tong batang to. Mm, ano pa po?
Yung sukli ko po.
Hmm? Wala ka pang binibigay ng bayan, nanghihingi ka ng sukli. Sino utos sa'yo?
Si tatay.
Asa ba yung tatay mo?
Nandoon, walang silbi sa lipunan.
Ay, sis! <laughs> Nakakaloka yung tatay mong walang silbi sa lipunan. Ganon. Itong batang to, kung ano mga binibili mo dito, silbi sa lipunan. Yung tatay niya walang silbi sa lipunan. Ganon. Nakakaloka. Ano sa ka dito? Itong batang to, silbi sa lipunan. Porket halalan na, barangay election. Ano sa ka dito? Itong batang to, sa'yo na nga yan.